Hi, good morning everyone. Welcome to my channel. I'm back to Beirut. And ito nga po, samahan po ninyo akong maglakad sa aking pagpasok sa trabaho. At nandito na naman po ako muli na makikipagsapalaran. At yan nga po, nandito po ako, kalalabas ko lang po ng bahay namin. At gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking mga gagawin sa araw na ito. Ito nga po, naglalakad ako at uh, wala pa namang init, kaya lang siyempre nagsombrero na ako kasi maya-maya mataas na ang sikat ng araw. So, ito po, nandito ako ngayon sa tapat ng, tapat ng immigration ng Lebanon. Naglalakad, uh, balik sa dating gawi, yung paglalakad. So, yun po, dito nga, maglakad na. Ay, yung pong aking pag-uwi ng Pinas, eh talaga namang napakabilis. Sandalang sandali lamang kasi may, may inayos lang akong papers. Wala talaga akong napuntahan. Kahit sa mga kapatid ko, hindi ako nakadalaw. Di bale next time, babawi. Talagang umuwi lang ako kasi may inasikasong papers ba. So, para lang akong nangapit bahay. Sa fourteen days talaga namang na-enjoy ko yung aking pag, uh, pagka-uwi. At talaga namang ako'y iginala ng iginala ng anak ko. Enjoy talaga. Kaya iyon, kahit paano, masaya naman, nakita ko ang pamilya ko. At yun nga, okay naman talaga. Na, pero talagang napakahirap ng buhay sa Pinas. Kasi, ano ba, kaunting kibot mo, bibilhin mo lahat. Napakamahal. Grabe, kaya naman hindi mo masisi ang mga Pinoy na talagang umalis ng bansa sa sobrang hirap ng buhay. Kasi kumpara sa atin lang, hindi ka talaga mabubuhay. Parang mas mahirap ngayon kaysa noon. Kasi nung ako'y umalis ng nineteen ninety-two, hindi naman ganun kamamahal ang bilihin. Pero talagang pong iba na ngayon talaga. Iba na ang panahon. So, Ang wini-wish ko lang po ay sana ay maging maayos lahat tayong mga Pilipino at magkaroon ng ma- maayos na trabaho, makaraos sa pang-araw-araw na para naman walang sobrang nahihirapan. Kasi ibang-iba na talaga ang sitwasyon ngayon kaysa noon. Ikot mo lang, ikot, mamalengke ka. Ubos talaga, walang matira. So, doon po sa mga ka-O F W ko, talaga pong ingatan po natin ang paghawak ng ating pera kasi hindi talaga biro ang gastusin sa Pilipinas. Hindi na po talaga kagaya ng dati. Kaya talagang tayong mga nalabas ng bansa ay ayusin ang paghawak ng pera. At para na rin po sa atin yun, pag, uh, pag pumunta ng Pilipinas ay hindi ka po mangapa. Kasi talaga sa sobrang hirap ng buhay. Ewan ko, pero kasi ako naramdaman ko kahit ako hindi gumagastos kasi wala naman akong gastusin sa mga an- ang anak ko lahat. Pero pag ako'y namalengke, grabe talaga. Ubos. Ang wala kang, ano lang, ang hawak mo ba pag ano, bitbit mo sa, ah, hawak mo lang yung, kung, kung isang daan dolyar, bitbit mo lang ng dalawang kamay yung mga naipamili mo talaga. Grabe, iba, iba na talaga ang buhay sa atin. Kaya ang advice ko lang po sa ating mga narito sa abroad ay talaga pong ayusin natin ang paghawak ng pera. Hindi po ako sa nangingialam. Pero ano po kasi sa sobrang hirap po ng buhay sa atin. Kita ko po. At yan nga po, nag-share lang po ako ng opinion. Ah, salamat po sa pagsama niyo sa aking paglalakad. At ako'y late ngayon. Unang araw ko sa work. So, salamat. Please, please likes and subscribe. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.